Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 25 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Dimas. Kamusta? Si San Dimas, nakilala rin bilang ang mabuting magnanakaw o ang nagsisisi na magnanakaw, ay tradisyonal na kinikilalang isa sa dalawang magnanakaw na ipinako sa krus kasama si Jesus sa kanyang pagpapako. Ang kwento ni San Dimas ay isinalaysay sa mga ebanghelyo, lalo na sa ebanghelyo ni Lucas at ni Mateo. Ayon sa mga ebanghelyo, habang ipinapako si Jesus sa gitna ng dalawang magnanakaw, ang isa sa kanila ay nagpapatawa sa kanya, ngunit ang isa pa, si Dimas, ay nagpakita ng pagsisisi at pananampalataya kay Jesus. Kinilala ni Dimas ang katarungan ng kanyang hatol at humiling kay Jesus na alalahanin siya kapag pumasok sa kanyang kaharian. Bilang tugon, sinabi ni Jesus sa kanya, "Tunay akong sinasabi sa iyo ngayon, makakasama mo ako sa paraiso." Ang panalanging ipinaabot kay San Dimas ay maaaring maging isang personal at tapat na panalangin ng pagsisisi at hiling ng tawad sa Diyos para sa ating mga kasalanan, na sinusundan ng isang hiling para sa biyaya ng tunay na pagbabalik loob at awa ng Diyos. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Dula, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.